Kasalukuyan na may ginagawa sa cellphone ang guard ng Rodriguez Bank nang biglang may lumapit rito na matandang lalaki na nagngangalang Herman. Madungis ito at mukhang nagmamadali. Marahil ay pumuslit lang ito sa trabaho.
Saan ka pupunta?
Masungit na tanong ng guard. Itinuro ni Herman ang loob ng bangko.
Kailangan ko pong mag-withdraw ng pera dahil sahod namin ngayon. Kailangan kasi ng aking anak na pangmatrikula.
Sagot ni Herman. Tinignan ng gwardiya ang lalaki mula ulo hanggang paa.
Hindi ka pwedeng pumasok dahil marumi ka. Marurumihan mo ang loob ng bangko. Malay ba namin kung magwi-withdraw ka ba o baka magnanakaw ka lang?
Mayabang na sabi ng gwardiya.
Magwi-withdraw talaga ako, sir.
Nagmamakaawang sabi ni Herman. Umiling ang gwardiya at ipinagtabuyan ang matandang lalaki.
Hindi pwede. Maghanap ka ng ibang mabibiktima mo. Huwag rito.
Walang nagawa si Herman kundi ang umalis. Nalungkot ito dahil kailangan pa niya maglakad sa susunod na bangko. Hindi na niya kasi magawang magpalit dahil nagmamadali siya. Kailangan na kasi ng pambayad ang anak niya. Kasalukuyan na naglalakad naman si Marta patungo sa isang bangko. Madumi ang kanyang damit at hindi maayos ang kanyang buhok. Kung titignan, para siyang pulubi. Kailangan ni Marta i-withdraw ang pera sa ATM dahil may panggagamitan siya. Habang naglalakad, nakasalubong niya si Herman. Naawa siya dahil malungkot ito. Napatingin si Herman kay Marta. Lumapit ang matandang lalaki sa kanya. Medyo malapit na ang Rodriguez Banks.
Saan punta mo? Pupunta ka ba dyan sa bangko? Huwag mo na ituloy. Palalabasin ka lang.
Paalala ni Herman. Bakit? Pinalabas ka rin ba? Tanong ni Marta. Tumango ang matandang lalaki.
Oo. Magwi-withdraw sana ako ng pera kaso ayaw akong papasukin ng gwardiya. Marurumihan ko daw ang loob ng bangko at baka iba ang gawin ko sa loob. Bakit may mga ganoon? Mapanghusga sa kapwa sa panlabas na anyo. Kung ang Diyos nga, pantay-pantay ang tingin sa atin. Kaya sino sila?
Mararamdaman sa boses si Herman ang hinanakit at galit. Nakaramdam ng galit si Marta sa narinig.
Hayaan mo. May ganoon talaga. Pupunta ako roon. Titignan ko kung papapasukin ako. Saan ka nagtatrabaho? Tanong ni Marta. Itinuro ng matandang lalaki ang isang kanto. Medyo malayo pa iyon. Isa itong construction worker. Tinanong ni Marta ang buong pangalan ng lalaki.
Herman Bermudez.
Sagot ng lalaki. Nagpaalam na si Herman. Nagmamadali kasi ito dahil kailangan na ng anak ng pantuition. Nagpatuloy sa paglalakad si Marta hanggang sa makarating siya sa bangko. Napatingin sa kanya ang guard na naroon. Akmang papasok na siya nang harangan siya nito.
Di ka pwede rito, tanda. Napakadungis mo. Dapat sa iyo doon sa mga kalye at namamalimos.
Sigaw ng gwardya. Bakit hindi ako pwede? Tao rin ako ah. Ang ipinagkaiba lang, yung suot ko. Magwi-withdraw ako ng pera. Mahinahon na sabi ni Marta. Tinignan siya nito mula ulo hanggang paa.
Sure ka na magwi-withdraw ka? Baka iba namang motibo mo. Yang ganyan na itsura, magwi-withdraw?
Pangiinsulto ng gwardya.
Baka kasamahan mo yung matandang lalaki kanina. Siguro ikaw ang papalit sa kanya. Hindi ka pwedeng pumasok. Umalis ka na.
Sigaw ng gwardya. Umalis na si Marta at nagtago muna sa gilid. Tutal, malapit na mag-lunch. At malamang kakain na rin ang gwardya. May mga dumadaan na napapatingin sa kanya at nagtataka kung ano ang ginagawa niya roon. Ilang minutong naroon si Marta habang pasilip-silip sa gwardya. Hanggang sa napansin niyang umalis na ito sa pwesto. Dahan-dahan na naglakad siya patungo roon at pumasok sa loob ng bangko. Pumila siya sa teller number 3. Napatingin sa kanya ang teller number 1. Kumunot ang noo nang makita siya. Mukhang babawalan din ata ako ng babaeng to ah, sabi ni Marta sa sarili. Hindi na siya nagulat nang tumayo ang teller at lumapit sa kanya. Anong ginagawa mo rito? Tanong ng babae. Magwi-withdraw lang ako, anak. Kailangan ko kasi ng pera, sagot ni Marta. Napasimangot naman ang babae. Huwag niyo nga akong tawaging anak. Nakakadiri. Sigurado ka ba na magwi-withdraw ka? Baka naman may balak kang hindi maganda. Alam niyo, modus sa'yo ng iba. Aakalain na kawawa, pero may balak palang hindi maganda.
Hindi naman pare-pareho lahat. Magkakaiba naman lahat. Kahit na, lumabas ka na. Hindi ka namin kailangan dito. Marami kaming customer. Alis! Pagtataboy ng babae kay Marta. Napatingin naman ang ilan sa kanila. Makikita ang awa sa mukha nila para sa kanya. Nagmatigas si Marta. Nagtungo sa labas ang teller at nilapitan ang gwardiya na abala sa cellphone. Ilang sandali lang, pumasok na ang gwardiya sa loob ng bangko habang matalim ang tingin nito kay Marta.
Pumuslit ka pala ha? Ang tigas sa ulo mo, tanda! Kaya hindi na nakakapagtaka na ganyan ka dahil simpleng instruction hindi po mamagawa. Alis!
Sigaw ng gwardiya. Pumunta ang teller number 3 sa kanila. Manong, hayaan niyo na po siya. Bantayan niyo na lang po ang kilos niya. Tingin ko naman, walang gagawin na hindi maganda si nanay. Sabi ng teller. Nakahinga nang maluwag si Marta dahil may mabait pa rin sa kanila.
Hindi pwede yung gusto mo, Trisha. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya mas mabuting palabasin na lang siya.
Walang nagawa ang babae na muli sabihin siya ng gwardiya na umalis. Walang nagawa si Marta kundi ang umalis roon. Napailing siya at naglakad na palayo. Isang ginang ang nakaharap sa salamin at kasalukuyang inaayusan ng isang babae. Marami siyang kolorete sa mukha at mga alahas sa kanyang katawan. Okay ng aking itsura, Regina. Maraming salamat. Pwede ka na umalis. Utos niya sa babae. Kaagad naman itong umalis. Tumayo na ang ginang tsaka kinuha ang bag na nasa kama at lumabas sa silid tsaka lumabas ng bahay. May isang lalaki na nag-aabang sa kanya sa isang magarang sasakyan. Nang makita ang ginang na lalaki, binuksan nito yon. Pumasok naman ang ginang. Let's go, Willie. Hindi tayo dapat mag-aksaya ng oras. Madami pa akong gagawin. Utos ang ginang sa lalaki. Kaagad naman na sumunod ang lalaki at nagmamadaling sumakay sa driver's seat. Mahigit 30 minuto ang lumipas bago sila nakarating sa pupuntahan. Sa Rodriguez Bank, kaagad na bumaba ang driver at binuksan ang pintuan ng backseat. Lumabas ang ginang at nagtungo sa bangko. Isang matamis na ngiti ang ibinigay sa kanya ng gwardya.
Magandang umaga po, ma'am. Pasok po kayo. May kailangan po ba kayo?
Magiliw na tanong ng gwardya. Ilang beses na rin namang bumisita roon ang ginang, kaya kilala na siya ng gwardya. Minsan kasi ang anak niyang lalaki ang nagpupunta roon para i-check ang bangko. Tinitignan niya ang gwardya. Tinignan niya ang oras. Mag-aalas 12 na at kakaunti lang ang tao sa loob. Kita niya iyon mula sa labas.
Oo, may gusto akong itanong tungkol sa inyo. Pagkatapos ng mga yan, isarado mo muna ang bangko. Sinenyasan ng ginang ang driver na lumapit. Ibigay mo kay Will ang iyong barel. Huwag ka mag-alala, may access siya sa paghawak ng barel. Naguguluhan man, ibinigay ng gwardya ang barel kay Willie. Nang makalabas na ang mga nasa loob, nilagyan ng gwardya ng sign tag na close ang harap. Pumasok na silang tatlo sa loob. Nagulat ang tatlong teller nang makita ang ginang. Hindi siguro inaasahan ang kanyang pagbisita. Lumapit ang mga ito sa kanya at binati siya. Tipid ng ngiti ang binigay niya sa mga ito. Kumuha ang gwardya ng monoblock chair at doon naupo ang ginang. Naupo naman sa metal chair ang apat, samantalang nanatiling nakatayo sa gilid niya si Willie. Mukhang biglaan po atang pagbisita ninyo. Tinignan niya ang nameplate ng tatlong teller. Jasmine, Ruby, at Trisha ang pangalan ng tatlo. Nagdekwatro siya. May nakarating sa akin na balita na may pinalabas daw kayong dalawang matanda noong isang araw. Kalmadong tanong ng ginang. Tumango ang mga ito. Yung gwardya ang sumagot.
Napakadungis po kasi nila, ma'am. Para sila may gagawin na hindi maganda base sa itsura nila. Kaya pinaalis namin dahil baka kung ano pa ang gawin nila.
Sagot ng gwardya. Paano mo nasabi na may gagawin sila? Malaki ang iyong katawan. Madali mo lang sila na mahuhuli kung sakali man na gumawa sila ng hindi maganda. Hindi ba? Sagot naman ng ginang. Hindi nakasagot ang gwardya. Nagpatuloy siya. Huwag ninyong husgahan ang isang tao base sa pananamit niya. Paano kung kailangan na kailangan niya ng pera? Paano kung ganoon din ang gawin sa kanya sa ibang bangko? Eh di kawawa siya, sabi niya. Ginawa lang namin kung ano ang tama, ma'am. Prevention is better than cure. Sana, nag-ayos man lang sila bago sila pumunta rito. Para sana, hindi namin pagsuspetsahan. Sagot ni Jasmine at ngumiti siya. Bangko ito. Hindi ito fashion show para iparada ang magagarang damit. Hindi kailangan na malinis at nakaayos ang tao bago pumasok sa bangko ko. Hinusgahan niyo sila agad nang hindi niyo inaalam kung sino sila at kung ilan ang pera nila rito sa bangko ko. Alam niyo ba na ako yung matandang babae na pinalabas ninyo? Seryosong sabi niya. Kita ang gulat sa mukha ng apat. Hindi makapaniwala sa sinabi niya. Kung binigyan niyo lang ako ng pagkakataon na mag-withdraw, Malalaman niyo kaagad na ako si Marta Rodriguez, the owner of Rodriguez Bank, at malalaman niyo kung ilan ang pera ko rito. Tama ba ako? Nagulat pa kayo? Nakangisi niya pang sabi. Tumayo si Marta at pinagkrus ang mga kamay sa kanyang dibdib. Nakaawang ang labi at nanlalaki ang mga mata ng apat. Yun din ang rason kung bakit pinakuha niya ang baril ng gwardya dahil baka makaisip ito na hindi maganda. Mas mabuti na yung handa. Nagyuko ng ulo sina Jasmine at Ruby at ang gwardya. Ngunit nanatiling nakatingin sa kanya si Trisha. Ito lang naman ang teller na hindi pumayag sa gusto ng mga ito. At dahil sa nangyari, kailangan ko kayong patawan ng parusa. At ang parusa na iyon ay ang tanggalin kayo sa trabaho. Hindi maaari ang ganyang ugali. At dahil si Trisha lang ang nakita ko na may magandang ugali, mananatili siya dito sa bangko. At dahil sa magandang katangian mo, Trisha, ikaw ang itatalaga ko bilang bank manager. Anunsyo ni Marta. Hindi makapaniwala si Trisha sa narinig. Humingi ng tawad ang tatlo pero hindi nagbago ang desisyon ni Marta. Lumabas sila sa bangko na puno ng pagsisisi ang muka. Hinawakan ni Marta ang kamay ng dalagang si Trisha. Maraming salamat sa kabutihan na ipinakita mo sa akin. Deserve mo ang posisyon na ibinigay ko sa iyo. Nakangiting sabi ni Marta. Maluha-luha noon si Trisha dahil kailangan nito ng malaking sahod para sa amang may sakit. Nagpaalam na si Marta sa dalaga dahil may kailangan pa siyang puntahan. Mamaya ay babalik siya para samahan si Trisha sa pag-hire ng bagong teller at gwardya. Lumabas na si Marta at pumasok sa sasakyan. Sinabi niya kay Willie kung saan sila pupunta. Huminto sila sa isang construction site. Lumabas siya at lumapit sa lalaking may dalang plastic bag na papasok sa construction site. Pwede ko bang makausap si Herman Bermudez? Nagulat man ang lalaki pero tumango ito tsaka pumasok sa loob ng construction site. Naghintay ang ilang sandali si Marta hanggang sa lumabas si Herman. Pinakatitigan siya nito na para bang inaalala kung kakilala siya ng lalaki.
Sino po sila? Pinatawag niyo raw ako.
Ngumiti si Marta sa lalaki. Natatandaan mo pa ba yung matandang babae na nakasalubong mo noong hindi ka pinapasok sa Rodriguez Bank? Tumango si Herman.
Bakit? Kilala mo ba siya?
Ako yun, Herman. Gulat ang makikita sa mukha ni Herman.
Paano nangyari yun?
Pinasadahan siya ng tingin.
Marumi yung ginang. Pero kayo napakalinis ninyo. Parang hindi kayo yun.
Nagtatakang sabi ni Herman. Nagpanggap ako bilang pulubi para tignan kung may mababait ang mga teller. Ngunit lahat sila ay pangit ang ugali na pinakita sa akin, bukod kay Trisha. At ngayon siya na ang bank manager ng kumpanya. Pagpapaliwanag ni Marta. Napatango-tango si Hernan.
Ganoon po pala. O ano po ang kailangan ninyo at naparito kayo at pinatawag ako?
Gusto kitang kunin bilang security guard ng bangko ko. Kung wala kang karanasan sa paghawak ng baril, pwede naman kitang ipatrain. Dodoblehin ko ang sahod mo kumpara rito. Nanlaki ang mga mata ni Herman sa sinabi niya ni Marta. Ano? Gusto mo? Tumango-tango agad ito.
Isa po akong security guard noon. Dahil walang ma-applyan, kailangan ko pong magtrabaho sa ganito. Tinatanggap ko po ang alok ninyo. Maraming salamat po sa oportunidad. Tatanawin ko ng malaking utang na loob na ito. Maliit pa kasi ang mga anak ko kaya ako lang ay inaasahan ng aking pamilya.
Emotional na sabi ni Herman. 2 araw ang lumipas, nagsimula na magtrabaho si Herman sa bangko. Nakapag-hire naman si Marta ng dalawa pang teller. Naging maayos at maganda ang takbo ng bangko at mas nakilala pa ito ng mga tao. At dito na nga pinagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!